Salamat po ako sa Diyos na di niya ako pinabayaan na maubusan akong bulong.
Good day, guys! Welcome back dito sa aking Facebook page, Manny Boy TV pa rin ang inyong lingkod. Siyempre guys, nandito tayo na naman sa bahay nila Ate Anabel para kumustahin natin siya kung ano ba na yung kalagayan ngayon. At syempre guys, ngayon na po ihatid natin yung ating nakuhang tulong galing po sa inyo. Kaya guys, wag na natin itong patagalin, puntahan na natin sila Ate Anabel. And guys, nandito na tayo ngayon sa bahay nila Ate Anabel at makikita nga, nandito na po si Ate Anabel sa may katabi ko. So ayan. So, Ate Anabel, kumusta yung sugat natin ngayon? So,
Medyo okay na siya.
medyo okay naman, oh. So, hindi na siya masyadong sumasakit, hindi na.
Hindi na.
So, may nainom na po ba kayong gamot na ano po yung nainom natin gamot na medyo okay yung pakiramdam po ninyo?
Opo. Yung antibiotic, yung para sa sugat niya. Nainom ko.
So, yan. Pakita po natin ng konti. Ibaba mo yung camera natin. So, lapit mo ng konti. So, ito pala guys yung sugat ni Ate Anabel, no? So, makikita nyo yung dati ng itsura niya. So, nakita nyo siguro sa previous vlog natin. So, medyo nawala na yung dito niya ngayon. So, nawala na, natuklap na. At saka, yung dito naman is mayroon naman siyang parang konting sugat na, no? Diyan na rin lumalabas yung ano, yung nana. So, yan. So, bali guys, so wag na natin itong patagalin, no? So, unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord dahil sa opportunity binigay niya sa akin. So, pangalawa po, nagpapasalamat po ako sa mga nagtiwala, sa mga sender natin na nagtiwala sa akin. So, di po talaga ako makapaniwala na mayroon pa talaga mga taong mababait, matulungin at saka may mabuting puso. Na bigla lang po talaga ako kasi akala ko talaga walang magsisend sa atin. So, pero nung chinecheck ko na po yung mga messenger natin, so yan, may nagchat po sa akin na kicheck na lang po ng GCash nyo na mayroon pa akong sinend, so nakakataba po ng puso. So gusto ko lang po munang pasalamatan syempre yung mga sender po natin. Nagdala talaga ako ng kodigo, no? So yan, may lima po tayong sender na nag-send talaga, yung talagang tulong po nila para dito kay kila Ate Anabel. So salamat po pala kay Juliet Brundo, nag-donate po siya ng 100 pesos. Kay Garin Barutilla po, 200 pesos. Kay Marife Rivera po, 100 pesos. Kay Laga Agravante, Guinabaco, 300 pesos po. At may nag-send po din po sa atin ng 500 pesos. Kaso po, hindi niya na po pinapa-mention yung kanyang pangalan. So, lubos po ako nagpapasalamat sa mga nag-send.
Sa mga nag-pray, sa nagsuporta po, para po matulungan natin si Ate Anabel. Sobra pong thank you. Si Lord na po ang bahala sa inyo magbalik kung ano po yung binibigay nyo rin po na tulong sa ibang tao. Yan, muli po, nagpapasalamat po ako sa inyong tiwala dahil po tiniwala niyo po sa akin yung mga pera po ninyo para po maipahatid po natin dito kay Ate Anabel yung pera po ninyo. Ito na po yung pera po ninyo na binigay sa akin. So, kumbaga, naging instrumento lang po ako ninyo para po maipaabot kay Ate Anabel. Lord, thank you din po dahil sa mga taong ginawa niyo pong instrumento, ginawa niyo pong tulay para po matulungan si Ate Anabel. So yan guys, nakalikom tayo ng 1,300. Sa muli po, sa mga nag-send po, lubos po ako nagpapasalamat po sa inyo. Wala po akong ibang masabi kundi salamat and God bless po sa inyo. Kaya, Ate Anabel, tanggapin niyo po itong pera na to. Ito po yung ating nalikom na alam ko po na maliit man ito pero makakatulong po ito sa inyo. Kaya ito guys, ito na po yung perang nakuha natin sa mga nag-send po. Ipapaabot na po natin kay Ate Anabel. Ate Anabel, pakita na rin. 1,300 pesos. Yan po yung nakuha natin ng previous vlog natin sa mga nag-send. Siyempre, ang inyong lingkod, so mayroon din papaabot. Siyempre guys, mayroon din tayong munting regalo kay Ate Anabel. So, hindi ito guys, hindi ito kompleto, pero alam ko makakatulong din to sa kanya. So, dito guys, nagdala rin ako sa kanya ng konting grocery, asukal, kape, biskwit. Tsaka, binilan na rin natin siya ng, ito yung sinasabi ko sa kanya na sabi ko, i-try niya itong Diabetasol. So, i-try niya. Ate Anabel, tanggapin mo ito. Ito, para naman sa inyo. Kung tutulong ko na rin. Alam ko guys, napakaliit lang po nitong naibibigay ko po kay Ate Anabel. Pero alam ko po, sobrang makakatulong po ito sa kanya. Kaya po, sa muli, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa mga nag-send. Paulit-ulit po ako magpapasalamat. Sa mga gusto po pa po mag-donate, so available pa po ang ating donation para po matulungan natin si Ate Anabel. Any amount po, pwedeng-pwede po yan. Nandiyan po yung GCash account ko sa baba, sa comment section, pakicheck na lang po. So yan guys, ngayon tatanungin natin si Ate Anabel. Ate Anabel, ano po masasabi nyo sa mga napakabait at napaka-supportive nating mga viewers?
Nagpasalamat po ako sa Diyos na di niya ako pinabayaan na maubusan akong bulong. Sa mga nagtabang sa akin ni kadi, lalong-lalo na si Manny Boy na makalikni sa pamilya niya. Nagpasalamat po akong maray na sa mga tabang nindang makabakal akong bulong sa kuwan niya, sa pamilya niya, di ako pinabayaan.
Sa mga suporta nilang di ako makabakal akong bulong. Salamat pong maray, lalo na sa mga sa imo man.
Wala ano man.
Ki Malunay Clarinal, aram ko di mo ako pinabayaan. Salamat talagang maray. Sa mga kairiba ko na nagatarabang sa ako, lalo nung sa ospital ako. Nagpasalamat talaga akong maray, may nagpasubling motor. Ngamin pong tabang. Nagpasalamat talaga akong maray na di ako pinabayaan nila. Salamat talaga sa nagtarabang kadi. Salamat na maray. Pamilya ko, di ako piga, kuwan nila, pigariparo ako nila ding maray. Salamat po. Sa lalo na sa Manny Boy. Salamat Talagang maray.
So, yan. So yan, welcome na welcome po kay Ate Anabel. Ako naman po talaga sa pag talaga kaya ko pong tumulong, so nandyan po ako palagi para po sa inyo, para gumaling na yung sugat po ninyo. So syempre guys, so sobrang thank you po talaga, lalo na po sa mga sender po natin. So nakakataba po ng puso na at hindi ko po talaga akalain na may magsisend, may magtitiwala po sa akin. Kaya thank you po sa tiwala na binigay po niyo sa akin. At shout out din pala dun sa yung sender ng 500 pesos. Taga rito rin siya sa atin, kaso ayaw niya nang ipa-mention yung pangalan niya.
Salamat po sana.
So, thank you. Alam mo na kung sino ka. Thank you, thank you sa 500 pesos. Ayan.
Makabakal naman akong bulong.
Yan. So, Yan guys.
Salamat.
<laughs> So, pero medyo okay na yung pakiramdam mo nung ano?
Okay na siya.
Okay na siya. So sana po patuloy po natin ipag-pray si Ate Anabel na sana po patuloy na ang paghilom ng kanyang sugat at naway gumaling na po siya in Jesus' name. So yan guys, so sa muli po, nagpapasalamat po kami sa inyong lahat sa suporta. At thank you, thank you Lord sa blessings na natatanggap namin. At thank you din po sa ginawa niyong instrumento para matulungan siya, Ate Anabel. So yan guys, so maraming maraming salamat po ulit. So hanggang dito na lang po yung video natin. Ate Anabel, ano?
Nagtabang sa ako, sa mga nag-send. Diyos na po kan bala sa inyo. Salamat po.
So yan guys, so hanggang dito na lang video natin. So maraming maraming salamat po ulit. Mula po kay Ate Anabel, mula po dito sa akin. Thank you po sa lahat. Sa nag-send, sa nag-pray, sa tumulong, at sa mga tutulong pa. Thank you, thank you po sa inyo.